May plano ng magpakasal sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose sa isa kasing panayam ng aktor kay Boy Abunda, eh hinihiritan na ni Rayver ang host na kunin itong ninong sa kasal niya. Hmm, very soon na ba ito? Ayan.
Ay.
Medyo matagal-tagal na rin sila, di ba? Sa totoo lang, ang ganda rin ng love story nila dahil nung nagsama sila as host, as T V host sa The Clash, ay hindi pa silang dalawa.
Yes. Mm. Mm.
Friends pa lang sila.
Hanggang na-develop.
At that time, ang alam ko, si Rayver, dun pa rin sa kanyang ex, di ba? Si
Correct,
Yes.
Janine.
'Di
mm, si
At that time,
ba kay Janine?
Janine.
oo.
'Di ba na parang
Correct. Kakalipat lang at that time naman ni ano, ni Janine sa A B S, C B N.
ni Rayver. Oo. Na parang yun nga, na parang eto, nung, iba kasi talaga pagka, ang sabi nga, mas mahirap yung na-develop ka, di ba?
Oo.
Ang
Mm.
Oo, tama.
nangyari kasi, lagi silang magkasama sa show. Sa show, yung Daklas sa sinasabi mo, di ba?
Mm.
Si Close Up na Close Up, ba si, si Daklas, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Oo.
Sabi gano'n. <laughs> Lagi, lagi sila nagka-develop pa.
Oo, yes.
Tapos yun nga, nagsimula yung sa show nga kay Kuya Boy Abunda.
Mm.
Tapos ang sabi nga niya, oh, kapag ka kayo ay kakasal na ni Jan, Janine tuloy, ni Julie, ni Julian, kailangan dito i-ano sa show ko ha.
Ni Julie Anne, Julie Anne.
Oo.
Sagot naman ni Rayver, oh sige Kuya Boy, kukunin ka namin ninong ha.
Oo.
Alam mo siguro kahit papaano ito sa sarili ko lang, ha,
Oh.
Oo.
kasi si oo, sarili ko lang talaga
O sarili mo lang ha.
Wag, wag mo na i-share,
ka
Huwag mo na
sa sarili mo lang yun.
oh, si hindi share ko sa inyong lahat.
i-share. Share na lang. <laughs>
Oo.
Si Rojim kasi dalawa na ang anak, 'di ba?
Ay, oo.
Siguro kahit papaano may inggit factor din 'no, kas hmm, hmm.
Oo, at tsaka they're not getting any younger anymore.
True, true.
Kasi nasa marrying age na rin sila.
Oo.
Mm.
Nasa thirty plus na parehas, di ba?
Oo. Tsaka si ano, si Rayver, 'di ba? Nagawa, may bahay ng sarili, para kanino ba 'yon, 'di ba? Siyempre sa magiging pamilya niya, 'di
Oo.
Correct.
ba? So, parang feeling ko a year or two siguro, two years from now or a year from now, pwede na.
Oh, at kahit naman at kahit naman ngayon na, go!
Pwede na, 'di ba?
No,
Oo.
'Di ba?
kasi para, alam mo, in fairness, ah, nung lumipat, bumalik, actually hindi lumipat eh. Kasi nagsimula talaga siya sa G M A,
Yes. Oo.
Mm.
Nung bata pa siya.
bago, o nung bata, bago nag-A B S.
Oo.
Parang, kung di ako nagkakamali, naging anak siya ni Aramina dun sa show, tsaka Joey De Leon. Tsaka naging, after That's Entertainment, nagkaroon ng youth-oriented show na part noon si Rayver.
Oo.
Nakalimutan ko na lang ang title. Parang Friends, Friends yata.
Mm, mm.
Tapos noon, yun nga, bumalik siya ng G M A na lagi niyang kasama si Julian, nagka-developan sila. Pero friendship, tama ka sa The Clash.
Siyempre sumikat siya dun sa grupo nilang
Hmm,
Oo.
ano, anime.
anime.
Anime sa A B.
Dahil sa anime na yon ay kasama nga niyang kapatid niyang si Rodjun, si John Wayne Sace, si Miko Aytona, Maiko Aquino, o di ba?
Si Rodjun. Oo. Miko Aitona, Maiko Aquino. Yan yung anime.
<chuckles> Oo na.
Mm. Uy, at saka ako napansin ko ha, maraming mga celebrities natin na talagang marrying age na.
Oo.
Oo, ang dami nila, sobra.
Pero late na sila nagpapakasal, ah.
So so dapat talaga alam mo kung ako kay Rayver, pwede na siya talagang ano, bumuo ng pamilya, i-go
Oo. Correct.
Yes.
mo na 'yan 'no?
Oo.
Kasi yung kapatid nga niya, Kuya Roger niya, dalawa na yung anak, di ba?
Yup.
Pero alam mo, bukod kay Julie Anne San Jose, naging close din ni Rayver si Lani Misalucha, di ba? Isa sa mga hurado dati with I
Sa The Clash.
The
I de las
Oo.
Clash.
Oo.
Alas, di ba? Kaya pala sabi niya, kukunin din daw niyang ninang si Lani at si I I kasi doon nga yung nakasama niya sa The Clash, di ba? Pareha silang hurado with Christian Bautista, di ba?
Correct.
Tatlo sila doon.
Yes, oo.
So, yun nga. So, kung magpapakasal na, dapat talaga asikasuhin na nila kasi nasa, sabi nga ni Mildred, nasa marrying age na si Rayver
Marrying age na.
Mm.
at si Ro, si Julie Anne. <laughs> Hindi si Roger lang, si
So tayo na lang unang,
Julie, Julie
Roger kapatid.
so tayo na lang ang unang bumate, best
Anne! Ah.
Ah, best wishes,
wishes. O,
Yes.
at least
di ba?
Ah.
kung ikakasal na, nauna tayo sa Marisol Academy, di ba?
Kung ikakasal. O, exclusive tayo bumate, ah,
Correct.
Yes.
Ako gusto ko talaga, i-push mo na yan, Rayver, no?
nauna tayo, ha. <laughs> Correct.
Oo, para magka-pamilya ka na rin katulad ni Rodjun Cruz.
Rodjun.